Magandang umaga, Celeb Buzz Philippines fam. Nandito na naman tayo para pag-usapan ang mga latest developments sa mundo ng showbiz. Kung bago ka sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakabagong balita sa celebrity. Sa episode ngayon, pag-uusapan ang viral tattoo ni Philmar Alipayo, ang pro surfer fiancé ni Andi Eigenmann. Ano ang nangyari sa kanyang kontrobersyal na 224 na tattoo? Tignan natin ang buong detalye. Nag-viral sina Philmar at Andi ngayong taon nang pumutok ang balita tungkol sa 224 tattoo ni Philmar. Maraming netizens ang nagtaka kung ano ang ibig sabihin nito, at may mga haka-haka pa na may kaugnayan ito sa isang lihim na mensahe ng pag-ibig, today, tomorrow, forever. Pero ang mas pinag-usapan ay ang reaksyon ni Andi. Inakala ng marami na may problema sa relasyon ang dalawa matapos ibunyag ni Andi na nagpa-couple tattoo si Philmar sa isa nilang kaibigan. Hindi kasama sa tattoo bonding na ito si Andi, kaya naman laganap ang haka-haka na may tensyon sa kanilang relasyon. Pero bago lumala ang sitwasyon, nilinaw agad ni Andi na walang third party at wala ring problema sa kanilang relasyon. Pinili nilang ayusin ang anumang mga problema, at sa katunayan, sila ay naging mas matatag bilang magkasintahan matapos ang kontrobersya. Magkasamang nagdiwang ng Valentine's Day ang dalawa at nagpunta rin sa isang tattoo parlor para kumuha ng bagong disenyo. Ngayon, sa bagong Instagram post ni Philmar, napansin ng ilang netizens na parang wala na ang kanyang 224 tattoo. Nagpost siya ng picture habang nasa Yewin kasama ang isang kaibigan. Sa larawang iyon, makikita mo na may bagong disenyo sa kanyang kanang braso, kung saan naroon ang kontrobersyal na tattoo. Hindi malinaw kung anong eksaktong tattoo ang inilagay sa ibabaw nito, ngunit isang bagay ang tiyak, ang 224 ay hindi na makikita. Bukod dito, mayroon ding umiiral na mga tattoo si Philmar, kabilang ang mga mukha ng kanyang mga alagang aso sa kanyang kanang braso. Pero nang pumunta sila ni Andi sa tattoo shop, hindi niya ipinakita kung anong design ang idinagdag niya. Sa halip, ang kanyang post ay nakatutok sa tattoo sa kanyang kaliwang kamay, habang ang kanyang kanang braso ay tila sinadyang takpan. Matatandaang nagsimula ang love story nina Andi at Philmar noong 2018, at noong 2020 sila ay nagpakasal. Mayroon silang dalawang anak, sina Lilo at Koa, at syempre, si Ellie, ang anak ni Andi sa aktor na si Jake Ejercito. Plano ng mag-asawa na magpakasal sa 2024. Ngunit naantala ang kanilang plano sa kasal matapos ang biglaang pagpanaw ng ina ni Andi na si Jaclyn Jose noong Marso noong nakaraang taon. Ano sa palagay mo, Celeb Buzz Fam? May ibig bang sabihin ang 224 Tattoo ni Philmar? O ito ba ay simpleng pagbabago ng disenyo? I-comment ang iyong mga opinyon sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas mainit na mga update sa showbiz. Ito ay Nakuma, at ito ang Celeb Buzz Philippines, ang iyong ultimate source ng celebrity news. See you sa susunod na video. Paalam na!